Ang psychosis, isang kondisyon sa kalusugan ng isip na nagpaparamdam sa isang tao ng mga bagay na wala sa realidad. Ang mga taong dumaranas ng psychosis ay maaaring makaramdam ng parang ulap sa loob nila na hindi totoo. Ang, ang di kanilang nararanasan. Nakakaranas sila ng mga bagay tulad ng nakakakita ng mga bagay na hindi totoo, nakakaramdam ng mga bagay na hindi totoo, at pati na rin ang pag-unawa sa mga ito sa napakadi makatotohanang paraan. Saan mo makikita ang mga sintomas ng psychosis na ito? Sa mga taong na-diagnose na may schizophrenia, mga personality disorder, malalaking depressive episodes at pati na rin ang mga psychotic bipolar na kondisyon. Ano ang maaari mong gawin kapag dumaranas ka ng psychosis? Totoo ba ito o hindi? O may solusyon para sa paggamot ng psychosis? Isang tamang uh, psychiatric consultation na kinabibilangan ng medikasyon, patuloy na mga therapeutic session na kinabibilangan ng cognitive behavior therapy, individual therapy at uh, iba pang mga psychotherapy. At si, uh, siyempre, si ang maayos na pag-unawa ino sa pasyente ay makapagdadala ng pagbabago sa mga taong dumaranas ng psychosis at mapabuti ang kanilang kalidad ng buhay. Kung isa ka sa mga dumaranas ng kondisyong ito o kung may kilala kang mga taong dumaranas nito, huwag kang huminto dyan. Ang paghingi ng tulong ay ang unang hakbang. And narito kami sa Apollo Hospitals upang tulungan ka sa kondisyong ito.